Hello Kitchenatics! Welcome to my channel. Tayo naman ngayon ay magbibigay ng tips para sa ating mga mami. Halimbawa tayo ay maraming nabiling garlic, ano ba yung gagawin natin kasi para ma-prevent natin ang pagkatuyo ng ating garlic ay gawa na natin ng paraan bago pa kunin ang katuyuan ng ating mga garlic. So panoorin po natin ito at nang tayo ay matuto. So meron dito akong garlic, medyo malapit na siyang madry kasi matagal ko na siyang nabili pero hindi ko nagagamit. So may mga tip ako sa inyo para hindi masira yung ating garlic. Pag nakita niyo ganito na o mura ang garlic, pwede kayong bumili ng marami at gawin nyo yung ganitong style na ginagawa ko para hindi siya masayang. At saka mas mabilis tayong magluto sa ating mga lulutuin na easy lang. Hindi na natin kailangan mag-effort ng marami. O pag tinatamad tayo, kunting ganyan na lang. Hindi na natin kailangan magbalat-balat pa. Pag busy tayo, lalo na pag sa umaga, nagmamadali tayo magluto, pero hindi na natin kailangan gani-ganituhin pa. So, kailangan maaga pa, i-prepare na natin, tapos maiwasan natin na maaksaya yung ating bawang. Iwasan nating matuyo. Katulad nito, medyo feel ko na matagal na siya, baka masira na. Uunahan ko na siya bago masira pa, diba? So ngayon, aalisin muna natin yung balat ng ating garlic. So ngayon, hihiwain naman natin. Fine chop lang. Maganda po pag pinipitpit. Kasi pag pinrito natin o tinatad na natin, lumalabas na yung aroma niya. At saka mas madali siyang matanggal ang balat pagka pinitpit na natin. So, ayan. Ganyan lang siya. So, dito sa isang kaserola, naglagay na tayo ng mantika. Ipiprito na natin yung ating bawang.
So ito lang yung paraan ko para ma-save natin yung ating garlic sa pagkatuyo. At saka madali tayong magluto ng kahit na anong ginisa o ng sinangag natin. Pero syempre nagtira din ako ng konti pa na bawang para sa pampaksiw lang. Alam niyo naman, mahilig sa paksiw sa mga ginataan, fresh na bawang naman ang ating ilalagay. So hahalu-haluin lang natin yan hanggang sa maging brown. So halo lang tayo ng halo dahil malapit na siya mag-brown. Kung ang gamit natin ay non-stick na kaserola o kaya kawali, madali pong kahit hindi masyadong haluin ng haluin. Pero sa ganito kasi, pagka ganito na mga stainless, medyo kumakapit siya. So wag natin pabayaan kumapit sa ilalim para hindi siya masunog. Ayan, nagba-brown na siya. Ayan. Ang bango-bango na niya. So, ilang seconds na lang, luto na siya. Hindi na natin siya kailangan yung dark na dark. Ito okay na siya. Yung nawawala na yung mga puti-puti niya. So, at habang nakalagay siya, kahit papatayin na natin yung apoy. Kasi habang nandyan pa siya sa mainit na mantika, magdidire-diretso na yung pagka-brown niya. So, ito na yung ating garlic. Tinanggal na natin doon sa kaserola kasi yung kaserola sobrang mainit pa. So, mas baka masunog ng dire-diretso. So, ito katamtaman lang. Tamang-tama lang habang lumamig siya, hindi na siya magbabago. Ganito na kasi hindi na siya so sobrang mainit na kaserola. Ayan, ang ganda, diba? Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano gamitin sa pagsasangag. At yung aking napakasarap na sinangag ay makita nyo kung paano ko gawin. So, ganito lang kadali mag-fried rice. Yung hindi mo na kailangan, lalo na sa umaga, hindi mo na siya kailangan na maghiwa-hiwa pa ng bawang dahil wala kang bawang na pinirito. So, ganito lang kadali. Naglagay lang tayo ng oil sa kawali. Tapos, lalagay na natin yung halimbawa, yung mga sangkap natin katulad nitong egg.
So, hindi na natin siya kailangan na magmadali. So, egg lang yung ilalagay natin, konting mantika para naman na may ano na tayo, may base na tayo para sa ating fried rice. Kasi pag inilagay kagad naman natin yung ating fried rice na walang mantika, syempre didikit yung ating rice. Ayan, ganyan lang. Tapos, yung ating piniritong bawang, na iyan na napakadali naman. O, ayan, hindi na natin kailangan mag ano-ano sa umaga, mag-effort ng marami para sa pagsipsip ng ating garlic. So, ayan, diba? May sinangag ka na. Kung ayaw mo nang may itlog, pwede naman na ano lang ang gawin mo. Oil na konti, tapos rice, tapos yun na yung garlic. So, siyempre ako naglalagay ako ng konting toyo. Pero minsan walang toyo, garlic lang, okay na. Ayan. Para mas masarap yung ating fried rice. Ito yung sinasabing madali ang fried rice. Meron tayo ditong frozen. Ayan. Vegetable. Diretso na yan galing sa freezer, no problem kasi mag-melt naman yan dyan sa ating sinangag. O, diba? Mukhang masarap na yung ating ano, yung ating sinangag. Ganyan lang kadali na maggawa pagka naprito na lahat ng ating mga ingredients. Kasi sa restaurant, ganyan naman eh, mga prito na lahat. Naprito na lahat ng mga ingredients. Talbog na lang ang talbog. Kaya ang bilis-bilis namin magluto. Kasi nagtrabaho po ako sa restaurant, kaya alam namin kung papaano mabilis magluto. Talbog na lang ng talbog. Kahit sa sabaw, mga toppings-toppings namin, garlic na roasted garlic, onion. So, ayan, luto na po yung ating fried rice. So, ito na yung mabilis nating pagluluto ng fried rice. Ayan, oh, kita nyo naman, napakaganda. Ang bilis, masarap. Parang yung ano, tips natin para hindi masira yung ating garlic, yung ating onion at saka yung ating ginger. Bali, basta hindi po siya basta-basta masisira basta nakalagay siya sa mantika at saka roasted siya. Kaya iyon po yung tip natin para sa ating mga mami na lang, oh, sira na yung ating onion, tuyo na yung ating ano, yung ating garlic, ano nangyari? Eh, sa ganito, mapiprevent natin na masira yung ating mga ingredients. Lalo na't napakamahal po, di ba? O, at saka ang dali, ang daling mag, ano, isang effort mo lang, halimbawa, ilang ano ka lang na magluluto ng ganun, pero ang dami mong masisave na time. Yun po yung aking tip para sa ating mga mami. So, para lagi pong updated sa ating mga recipe, just follow and subscribe. Thank you for watching!